Isang magandang araw po, isang magandang buhay. At eto na po tayo sa ating alagaan. Ah, magandang pag-asa po sa ating lahat. At magpapakain po tayo ng ating mga alaga. Ayan po ang ating mga alaga. Black Australorp o Australorp Black. Papakain na po natin sila. Ang mga dumalaga na po sila. Oh. Wow, napakabilis po nilang gumulang. Ah, papakainin po natin sila. Ayan. Ako lang po yung mag-isa. Pasensya na po kayo. At uh, medyo malikot ang ating camera. Oy, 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 oy. Ay mo na, dahan-dahan. Ang ganda po ng kanilang kulay. Talagang purong pure na pure dahil purong itim. Wala akong kahalo-halo kahit konting kulay ang balahibo nila. Black na black, oh. Ah, dala po, dalawa po ang ating rooster dyan. Dalawa. two, four, six, eight, ten. Sampu po yan. Dalawa rooster. Ah, mamimili na lang po tayo ng magandang rooster dyan pagka gumulang. At ito na po yung ating mga Rhode Island Red. Napakain na po natin yan. Ah, good morning po ulit. Magandang buhay po sa atin. Magandang pag-asa po ulit. Ayan, napakain na po natin yan. At marami na po tayong naiipon mga sisiw. At marami na po tayong alaga. Napakainam po pala pag ang binili nyo ay kuwan, yung R T L na. Sigurado makapagpaparain na kayo. At meron kayong incubator. Ganun lang po pala magparami. Kung talagang mamumuho na kayo ng konti, bumili na agad kayo ng mga sampung rus, ah, sampung babae, saka isang lalaki o dalawa. Ah, sigurado dadami na. Dahil napakarami na po natin sisiw ngayon eh. Pero yun naman po hindi nag-aapura, eh mas mainam naman po kung sisiw ang bibili nyo, mas medyo makakamura kayo ng konti. Gagawa lang kayo ng bruderan. Ah, tulad po niya, no, meron naman po tayong sasalang sa ating incubator mga ilang araw pa. Oh. Oh. Meron na po tayo isang tray. Saka limang piraso na sumobra, eh, ang laman po ng isang tray ay trenta. O, trenta po ang laman ng isang tray. Saka may limang piraso dito. Mamaya po, uli, meron naman siguro mangingitlog dyan. Maisasama na po natin sa pagsasalang uli. Ayan. Ayan po ang ating mga bibi. Kukunti lang po yan. At kasi medyo talaga magbabawas na po tayo ng ating alagang bibi. At tututok po tayo sa ating kuwan, mga manok. At ito naman po yung ating Brahma. Uh, ang Brahma po pala, hindi naman po pala kamukha ng Rhode Island Red o ng Australorp Black. Yung puro palang Brahma, pagka po nakapangitlog sila ng tamang itlog nila, hihinto na muna. Ganyan po pala yung Brahma. Parang native lang. Parang gusto nila maglimlim kahit walang itlog dahil yung itlog nila inaalis ko. Eh nung kunin, nilabas ko yung itlog na yan, oh, hindi na siya naglimlim. Ah, pinaliguan ko po pala. Tama rin po pala yung mga turo ng mga nag-aalaga na pagka gusto maglimlim ng manok, ay paliguan lang. Hindi po makapaglilimlim.
Konti lang po yung ating Brahma kasi yung Brahma naman ay hindi naman po natin masyadong pararamihin yan. Gagawin lang po natin pet dito yan. At saka yung mga may gusto na bumili ng sisiw o pag napagpalaki tayo ng mga Brahma na yan, saka tayo magbebenta. Oy, oy, Domeng, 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 Domeng. Hindi lang po ating pag-alaga, laging masaya. Minsan kasama ang aking love. Ngayon po yung aking love eh, tulog pa. No, dito naman po tayo sa ating mga sisiw na nilipat na sa lupa. Oh, yan na po sila. Hindi ka pwede sumama dito, Domeng. Yan. Domeng, hindi ka pwede sumama dito. Ang pinapakain po natin dito ay Tegra two thousand saka one thousand. Pinagsahalo ko lang po. Mas marami na po yung two thousand. Kasi malalaki na sila eh. Uh, thirty days na po sila. At siya po pala, nakasama na rito yung binili natin kay Sir Wency na labing siyam na piraso. At saka po may libreng dalawa. O, yan po ang binigay ni Sir Wency. Masarap po mag-alaga ng mga pag-asa bahay lang po kayo. O kaya kami nga po, bumibiyahe po, nakapag-aalaga pa eh. Kaya po yung mga iba dyan na gusto mag-alaga. Pag nakapagparami po ako dito, pwede kayong bumili eh. Mura ko lang po ibebenta sa inyo. Kaya po ako'y masaya lang na nag-aalaga mga kami ng aking love. Hmm. Para maranasan niyo din naman po mag-alaga ng mga manok sa likod ng inyong mga bahay-bahay. So, kaya, o sa likod ng inyong bakuran. Ayun naman po yung ating limang native. Ayan o, sinama ko po muna dito. Pagka siguro dalagat binata na yan o mga malapit na mga itlog, saka natin iwawalay kasi magpaparami din po tayo ng native. Nag-umpisa tayo sa limang piraso. Ayan po yun, ayan. Bumubukod din eh, bumubukod eh. Hmm. Ah, masisigla po sila oh. Nilagyan po natin na ipa yung ating flooring. Ayan, may ipa po yan oh. Kasi nga po sa lupa na sila ngayon kasi malalaki na. Pagka po siguro mga talagang malalaki na, mga four months na, ay pawawala na po natin sa labas yan. Para mas, mas maluwang ang kanilang galawan. Oh, ito naman po yung ating twenty days. Oh, malalaki na oh. Pinagsama po natin yung twenty days dito saka twenty-five days. Ayan. Ay, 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 Domeng! Ay, nakawala si Domeng eh. Nakawala. Hindi ko na isara yung pintuan. Teka mo na. Baka kagatin ni Domeng. Domeng! Pasok, pasok, pasok. Nadali kayo yung Domeng. Domeng. Pasok, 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 pasok. Asang iba? Hanap natin si Domeng. Baka nadali ng Domeng. Hope, yeah. Makulit yung Domeng na to eh.
Doming! Ah, oh, ikaw alaga natin yung titirahin mo eh. Nakapasok si Doming sa kulungan. Nilabog ang... Oh, ito na. Magaling si Doming sa manok. Maloko kang Doming ka. Muntik na madali isang sisiyo natin. Hmm, yan po ating mga sisiyo. Ayan, kumain na kayo. Napasok po na din po, nakalingat. Hindi ko na masyado na isa rin pinto eh. Nakapasok ko. No, ito po yung ating kan. Ulitin ko nga po. Ito po yung ating twenty days. Yan. Sisigla po sila. Konti lang po yung nabawas dyan. Ito naman po yung sa kabila yung fifteen days. Ayan. Kaya po tayo palalakihin. At andito naman po yung ating kuhan. Ah, kung di ako nagkakamali, ah, sa lab ko kasi ating record ay kundi thirty-five, thirty days. Ito. Marami po yan. Yan po kasi yung una nating papisa. Ito po yung una natin na kuhan na nilagay sila natin incubator. First time po ng ating incubator dito sa Rhode Island Red na yan. Hmm. Pwede na po natin siguro tanggalin yung mga takip-takip sa ibabaw kasi nga malalaki naman na sila. Ang nilalagay ko na lang pong ilaw ay pampaliwanag na lang. twenty-five watts na lang. Kaya malalaki na, hindi na kailangan masyado ang init. Hmm, yan, oh. Ganda po nila, oh. Oh, oh, sulit, oh. Marami po tayo aalagaan ngayon. Siguradong pag sinuwerte-swerte po tayo, baka magbenta tayo eh. Pero sigurado naman po magbebenta tayo niya kasi nga eh. Namumuhunan po tayo dito. Dami, oh. Oh. Sulit po, sulit. Nakakatuwa, oh. Hmm. Doming, ikaw, Doming, alaga natin yung huwag masyadong makulit. At ito rin po ating mga kahoy na kuhan. Gagamitin natin sa mga kulungan na gagawin. Iniipon ko po muna dito at pag minsan itatawag po tayo ng kasamang gagawa. Kasi medyo oh, pagka ako lang mag-isa, baka abutan ako ng walang pag-asa pag ako lang gagawa. <laughs> Hehehehe. O yan, ito, ang kulungan natin to, yung mga to. Ito po ang ating dating gagawin sana kulungan ng baboy, eh manok na lang siguro ilalagay natin. Kasi nga naiisip ko po eh. Pag magbababoy pa ako, eh magsila na, mag-isa lang naman po ako nag-aalaga. At extra extra lang po yung may pangkasama natin. Baka po mahirapan tayo. Saka baka hindi natin maasikaso. Kaya ang ilalagay na lang po natin dito yung mga puro manok na lang para yung ating alaga ay maluwang. Maraming manok na mailalagay. Oh, ayan. Ito naman sana balak ko po dito ilagyan ng tilapia. Kaya lang ngayon ala pa po yung order natin. Kahit po malagyan lang natin ng limandaan yung kapiraso natin fish pa na yan. O yan. Ang tilapia na para meron na po tayong tilapia. Meron po tayong hito.
O, sige po, ah, next video lang po ulit. Ah, magandang buhay po sa atin lahat. Ah, magandang pag-asa po. Maraming salamat po.